Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. At sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo mag-atubiling pindutin ng subscribe, like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po lahat sa inyo ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Bago ang lahat po ay shout out po kay Leonor Pavia, Bruno Ganda, Yomor Iobor commented, Yono Estrada, Paituin, Roy Yana, Jenny, commented, Carlito San Jose, Ruel Oksap commented, Spiritual Pet Healer, Bro Kabayan, Spiritual Pet Healer, Leo Dapat, Bike Tayo commented, Harry Sator Pater, Ilas Inomor, Ballesteros, Gilito Muang Salvador, Arnel Garcia, 2801, Mark John Cornel, Pirby Batalla commented, Roy Yala commented, Iski Casanova, Andy Bonifacio, Chrisley Abugao, Rene Moraldi TV, Pirdi Batalla, at Berlindo Palisok, Shirley Royo from Bicol, Ryan Abisti, Unix Binadin, Geraldo Jimenez, Gigi Nonono, Arnel De Rosario, Chrisley Abugao, Chili Janet Ron, Angelica Bundok, Clarita Palma, Chapel, Paituin, Ambrosio Magalpo, Clarita C, Arting Camacho, Marcel Placido, Chipemia Felipe, Elmay Tripoli commented, Marina Arangis, Dolly Cayago, Joan Bibbs, Noget Gilan Buk, Bull Bider, Rosino Borja Enerpic, Ochanters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Brigadias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, at Boy Beginner 33, Arnold Francisco, Ryan Bimsa, Rody Joaquin, At Cutie Takan, Inday Sali, Kikojin, Cecilia Cruz, Merrick Jam, Bibi Purok, Danny Janan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez Kanan, Ruan Dinoso, Marvin TV, Colod TV, Karen Ocampo, Evelyn Egano, Shani Allen Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pagkakat ng Dilim, EDC Commented, Luyang 92, Tiger Mo, Baroka Carilipio, Sim Gamer 69 GC, Mai Galvis, Yunomo Estrada commented. At sa mga hindi ko po nabanggit po, shoutout po sa inyo lahat. Yung mga taga Mindanao po dyan, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga taga Pangasinan po, shoutout po sa inyo lahat. Sa Galas Piñas po, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga taga Tondo po, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga taga Iloilo po, shoutout po sa inyo lahat. Sa taga Tarlac po, shoutout po sa inyo lahat. Angeles, shoutout po sa inyo lahat. At higit sa lahat po sa mga taga kababayan ko, mga taga Pangasinan po, shoutout po sa inyo lahat. Ang babahagi ko po ngayon po sa inyo lahat po ay yung orasyon sa nabibingi at mahirap manganak, bulag, pangontra, anggaway, iba pa po. Yan po. Ang pamamaraan po ay ganito po ang orasyon po ng orasyon po sa nabibingi at mahirap manganak, bulag, pang kontra, pang sagaway at iba pa po. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin. Dasal po ng isang ama namin po. At nakalagay po dito po yung pamamaraan po dito po sa baba na ang orasyon po na sa nabibingi po yung halimbawa po yung hindi po nabibingi, yung may hangin po sa loob yung tenga po ninyo na parang umuugong tumutunog po ay na masakit po. Ang gawin nyo po ay kumuha po kayo ng suka, yung purong suka, at ibulong nyo po ang orasyon po ng tatlong beses po at ipatak nyo po sa tainga po nyo na umuugong, na parang may umuugol, na may hangin po yung bingi, yung tenga po ninyo.
Ito po'y napakabisa rin po sa nabibingi po. Marami pong pamamaraan po itong orasyon na to. Narito pong pamamaraan po. Ito ang pamamaraan po ay pangontra sa nabibingi, ibulong sa tenga at ihip ito sa tenga. Ang bulag po o nagaway, hipan ito sa puyo o ihip po sa tubig na inumin at ito'y gagaling po. Yan po. Pangontra sa mga masamang espiritu, maganda rin itong gawing kwintas, isulat sa maliit na papel at ilagay sa maliit na bote at gawing kwintas, kontra sa lahat po yun. At ibulong sa kamay at idampi sa tiyan ng mahirap manganak at ito'y madaling manganak. O di kaya'y kumuha ng puting panyo at isulat ang orasyon at ipatong sa tiyan o di kaya'y ipahawak ito, siguradong mabilis itong manganak ang mahirap manganak po. Maraming pamamaraan po ito na kwan po. Basta kopyahin nyo po para alam nyo po ang gagawin po ninyo, mga nanay, tatay dyan po. Kung talagang gusto nyo po mag-aral ng spiritual po, lahat po ng mga proseso po ng mga orasyon po, ikopyahin nyo po. Para oras na po na ginamit nyo po ay alam nyo na po yung paggagawin nyo po. Huwag na po kayong kopya ng kopya na po na wala pong pamamaraan. Importante po yung may pamamaraan po para alam nyo po yung gagawin po ninyo kung gagamitin po nyo sa kinakailangan po yung gamitin po. Narito po ang orasyon po. Magdasal po ng isang Ama Namin. Ang gagamitin po natin Ama Namin po yung original po ng Ama Namin. Narito po. Ama naming nasa langit, sambahin ang pangalan mo. Ikaw nawa ang manghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan, at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Ay, sunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Christus Sancta Trinitas Umo da ob Jesus. Christus Sancta Trinitas Umo da ob Jesus. Christus Sancta Trinitas Umo da ob Jesus. Yan po ang orasyon po. Kopyahin nyo po na maigi at usalin nyo po na maigi. Yan po ang pamamaraan po ng nandyan na po yung request ko po sa iyo, yung nagre-request po na orasyon na gamot sa nabibingi po. Ito na po. Marami pamamaraan po ito, hindi lang po sa nabibingi po ito. Dapat po ay gamitin niyo po sa tama at may masidting nais po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. Maraming salamat po. Screenshot nyo po.